Putang ina mo. Dito ako sa loob ng imbornal. Ito. Oh. Ay, naya.
Hello mga idol, kumusta? Ito na naman tayo. May time ako ngayon para mag-fishing mga idol. So dito kami sa bukid. Sa spot ko pa rin. Yung favorite spot natin, panghuhuli at paglalambat ng mga tilapia. So yung gagamitin natin ngayon ay yung lambat. Sana may mahuli tayo mga idol. Pasensya na kayo mga idol at medyo mahangin, maingay. So yun mga idol, ipakita ko sa inyo yung spot namin sa mga hindi pa nakakapagpanood dun sa aming mga vlog. Ito yung spot namin mga idol. Mahangin mga idol, malakas yung hangin. Mga idol, beach yan dyan sa likod. So yung spot namin mga idol, dito na sa likod dyan. Ito yung area ko mga idol na pinaglalambatan ko ng mga tilapia. Medyo malalim yung tubig at saka mahangin. Sana may mga tilapia mga idol. So abang-abangan nyo na lang mga idol. Saka ko na lang ipapakita sa inyo mga idol kapag ka nailatag ko na lahat yung lambat dito. Dalhin ko yung cellphone, tsaka yung kasama ko hindi po siya hindi siya bumababa kasi marami pong basag na bote dyan sa ibaba. So yun mga idol, no? Kita-kits na lang, abangan nyo lang. So yun mga idol, yung Dito lang pala kami makarami. Ayos na. So dito naman sa kabilang side mga idol. Paano kasi paikis tong mga lambat ko mga idol. Oh. Ano meron pa dito? Lumot, ang dami mga idol. Kapal. Wala na. Doon sa kabila meron. Dito wala. Ayun oh. Ayun. Paa ko pala. <laughs> Ayun, may isa dito mga idol. So yun oh. Ayos. Ayos mga idol. Ayos mga idol ito. 3 fingers mga idol, yung iba 4 fingers. So pwede na yan. Mga siguro nasa 10 yung mga nahuli natin or 8. So yun mga idol, ipakita ko na sa inyo mamaya pagka natanggal ko na to lahat. So yun mga idol.
Putang ina mo ito. Dito ako sa loob ng imbornal. Ito. Oh. Ay, naya.
O sige.
Ayaw pa, higda, pa, patindog pa, higda.
Tugad.
Hindi ko nakikita. I, taas. I, ayaw.
Tugad.
Wala na. Oh. Ito mga idol, hirap magkumuha ng video mga idol to. Dalag yung nahuli ko mga idol, dito sila amin to. Imburnal. Ah, sige, tagal ayo.
Ay, natapos na kami mga idol. Pagod ako. Nauhaw ako sobra kaya tumigil ako naglalambat dyan, no. Tapos pinasok ko yung doon sa may loob ng imburnal. Ay, may nahuli tayo isang dalag mga idol. Ito yung huli natin mga idol. Oh. Ayan, sa silupin. Ayan lahat yung huli natin mga idol.
Ito yung hinabol-habol ko dun sa loob ng imburnal. Kalahating oras kami naghahabulan dun. Kala ko sobrang laki. Sobrang lakas kasi mga idol nung nahawakan ko siya dito, nung nagpupumigla siya, sobrang lakas. Pero nahuli pa rin natin. So yun mga idol, thank you sa panonood at sa lahat ng mga bago na hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. So subscribe nyo na mga idol. So yun, nabubulol ako mga idol. Nauuhaw talaga ako. So yun mga idol, salamat sa inyong suporta. Adios.